May nakita ba kayong ganito sa professional mode ng F B nyo? At di nyo alam paano i-set up? Halika't tulungan ko kayong gawin paano mag-set up ng subscription sa inyong account. Unang gagawin natin ay i-set up muna natin ang details na nilagay ni Meta sa subscriptions. Pag na-click nyo na ay dito kayo idadala, kailangan ay i-fill up mo lang yan lahat at basahin ang isinasaad ni Meta pagdating sa subscription. Pagkatapos mag-fill up ay lalabas na, ito set mo ulit ang payment kung saan ipapadala ni Meta ang sahod mo kung sakaling ikaw ay kumita. Sa payment ay dapat tugma ang name na ilalagay mo at ang payment details para walang aberya. Ang nangyari ay habang nag-fill up ako ng payment ay namali ako ng lagay ng details. Instead na individual ang nalagay ko ay business. Ganito ang kinalabasan niya, ang tanong. Kaya pa ba itong e-edit or baguhin? Ang sagot ay hindi na ito kayang baguhin, ngunit may paraan pa para maglagay ng payment details at doon ipapadala ang payment ni Meta. Una nating gagawin ay i-click ang dashboard. Pag na-click na ang dashboard ay scroll lang pababa at hanapin si payout at pindutin. Pagbungad ay makikita ang pulang tax info at sa taas naman ay may makita kang settings, e-click mo lang yon. Mag-scroll ka lang pababa at makikita mo na ang payout account admin, pindutin mo lang ang update at i-search ang isang account na paglalagyan ng payments, dapat ay friends kayo sa F B. Pagkatapos mag-setup ng subscription ay magbabago na ang home ng professional mode mo. Pag na-click ng customer ang subscription ay may lalabas na amount at pag nakasubscribe sila ay dadalhin sila ni Meta sa groups. Paano makita ang group kung saan nakasubscribe ang customer? Click mo lang right side ng F B mo at hanapin si group, pindutin mo lang yon. Tanging mga nakasubscribe lamang ang makaka-access at makakakita ng mga content mo sa F B. Naka-auto na yan guys, pag nag-setup ng subscription, no need na gumawa. Si Meta mismo ang nag-setup niyan, pwede mo yan i-edit ang mga details para lalong gumanda at perfect yan sa mga may skills na gusto magbahagi ng kaalaman. Kung nagustuhan mo ang video ay huwag kalimutan mag-follow para sa panibagong dagdag kaalaman. Maraming salamat.